Yo, what's up mga ka leaper? So, ayan, uh, magandang hapon sa inyo lahat mga ka leaper, no? So, ayan, uh, nagbabalik tayo sa ating workout vlog mga ka leaper after uh, three days mga ka leaper, no, na hindi tayo nakapag-vlog. So, ayun. So, ito na ngayon mga ka leaper, no, nakapag, uh, balik na tayo sa ating workout vlog mga ka leaper. So, ang uh, ginawa kong uh, workout ngayon mga ka leaper is uh, tatlo mga ka leaper, no? So, ayun. So, ang tatlong uh, workout na yun mga ka leaper, no, is uh, gumagamit tayo ng uh, dumbbells mga ka leaper. So, ayan, dumbbells pero iba't ibang weights mga ka leaper, no? So, makikita nyo yan maya-maya mga ka leaper, no, ang uh, tatlong workout na yan mga ka leaper. So, ayun, pero bago yun mga ka leaper, papunta doon sa uh, gagawin ko mga workout mga ka leaper na, mga ka leaper na ipapakita ko sa inyo. Uh, please subscribe my YouTube channel, Jan LEAPER Vlogs. Ayan, at huwag kalimutan i-click ang uh, bell button para update kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko mga ka leaper, no? So, ayan, at syempre padalaw din sa aking uh, Facebook page mga ka leaper, no? So, ayan, uh, Jan LEAPER Vlogs. So, ayan, sa aking TikTok at saka Instagram mga ka leaper. So, ayun lang. So, ngayon ipapakita ko na sa inyo mga ka leaper, no, ang uh, uh, ginawa kong tatlong workout mga ka leaper, no? So, una mga ka leaper is, so, ito mga ka leaper, no, squat. So, ayan. Uh, ten reps mga ka leaper, tapos four sets. So, ayan mga ka leaper, no? So, makikita nyo yan, squats, ten reps, four sets. So, and tingnan mga ka leaper, no, ang uh, bawat uh, anggulo mga ka leaper para uh, mas effective yung uh, pag-workout mga ka leaper. Dapat nasa uh, proper positions ka talaga mga ka leaper, no? So, ayan, tingnan mga ka leaper. So, ayan, no, kita nyo. So, ayun. Okay. So, punta tayo sa... So, itong pangalawa mga ka leaper is uh, Bulgarian split squat jump mga ka leaper. Ayan. So, ipapakita ko sa inyo. So, makikita sa video mga ka leaper, no? So, ang gamit natin dito mga ka leaper is dalawang dumbbell parang mga ka leaper, no? Same weight sa una nating uh, workout mga ka leaper, no? So, ayan. Bulgarian split squat. So, Ah, uh, three sets lang ito mga ka leaper, tapos ten reps. So ayun, ulitin ko, three sets, ten reps mga ka leaper, no? So ayun, kita nyo sa video. So ayun. So yung mga proper positions mga ka leaper, huwag kaligtan mga ka leaper, no? Dahil napaka-importante ng proper positions mga ka leaper, dahil kapag wala ka sa proper positions mga ka leaper, uh, may useless yung pag-workout mga ka leaper, pag-workout mo mga ka leaper, no? So kailangan nasa proper positions tayo. So ngayon mga ka leaper, punta na tayo sa uh, ikatlo nating workout mga ka leaper. So ayun. Uh, ngayon mga ka leaper is split squat mga ka leaper gamit ang upuan. So ayan mga ka leaper, no, upuan. So may gamit tayo ditong upuan mga ka leaper, no. So ayan, so ang gamit natin nating dumbbells dito mga ka leaper is iba na mga, iba na mga ka leaper, no. So ang weights na ito mga ka leaper is iba sa nakaraan nating dalawang workouts mga ka leaper, no? Kaya ayun, so ah uh, three sets din ito mga ka leaper, tapos ten reps. So ayun, three sets, ten reps, split squats with uh, chair mga ka leaper, no? So ayun lamang mga ka leaper. So panoorin uh, ang mga proper positions mga ka leaper, no? Dahil napaka-importante ng uh, proper positions na ito mga ka leaper. So ayun lang. So yun mga ka leaper, uh, bago tapos tapusin ang video, please subscribe my YouTube channel, Jan LEAPER Vlogs. Ayan. So okay mga ka leaper, uh, huwag kalimutan click ang bell button para updated kayo sa lahat ng mga uh, videos na i-upload ko mga ka leaper. So okay, babush.
Ang restaurativa, i-restore ta, ibalik ta sa Ginoo sa iyaha kaya ingana ang pagluwas, restaurativa. Ang pagluwas ng mga kay lahi nga pamaagi. Tungod kay wala man siya makasala. Ang tawag siya og redemption pre ven subay. Ang kato restaurativa. Ang iyaha is redemption preven preven ha? Sa preventiva? Ha? Preve Yeah, preventiva. Preventiva. Ngano nag-kinahanglan siya og pagluwas? Tungod kay giluwas, kinahanglan niya ang Dios, kinahanglan siya magluwas nga dili gid siya mataktak, dili gid siya mapahidan og sala. Okay. Parehas ba sa parehas ba siya sa vitamins ug sa tambal? Ang iyaha kumpleto siyang vitamins para dili siya magka sakit.
Epekto sa mga mga gitawag og preventiba nga dili siya masaktan og isagam nga siya daan nga dili siya masaktan sa no, isagam sa inahan.
Wangan makasanhog wan trabaho.
No? Kaya kinahanglan ang atong inahan.
Bahay lang daw dala niya.